Nung college ka ba, matataas din marka mo?
Oo naman.
Nakita namin T O R mo. Colleges. Sa P E na lang, psycho-computer. I N C, incomplete. Oo, oh, andito kami ngayon sa unang bahay namin. May natuklasan kami. May natuklasan kami dito ngayon. At naglilipat kami ng gamit, may nakita kami sa box ito. Boy, pakita nga natin, pakita natin. Inaano kasi namin dito. Ito yung box kasi na to, puno-puno ng mga pictures namin to.
Oo.
Yung mga luma.
Mga memories, memories.
Mga luma.
Oo, ayan.
Ayan, oh, ako, oh, si Allen.
Uy, Boy Scout.
O, ayan, ayan, ako, ayan. Ayan, yung mga nung college mama. Ngayon, andito pala yung uh, T O R ni mama.
Ano college?
Nung college siya. Di ba sabi sa atin ni mama, mag-aral kayong mabuti.
Tama!
Dapat mataas marka nyo.
Oo, pinapanood tayo lagi.
Kasi ako, nung college ako, halos ano ako, ano tawag doon?
Nag-aaral. Sunog, nagsusunog ng kilay.
Ka, uh, hindi, kahit ano yun?
Kain to ka.
Kahit tuka ako sa marka, lahat ginagawa ko.
Ay.
Tama, tama.
Sabi, pinagyayabang, la- lahat dyan, kinukumpleto ko yan, maitawid ko lang yan.
Oo. At saka pumapasok daw siya lagi.
Oo, ngayon nakita namin yung...
Pumapasok.
<laughs> Nakita namin yung marka ni mama.
Oh.
Kasi ang sabi sa atin, ang tataas ng marka niya nun.
Tataas daw, tataas.
Oo.
Yung kwento niya sa amin mula bata kami, anak, pagbutihin niyo, dapat yung marka niyo tulad ng akin.
Oo. Yan, yan. Mataas talaga.
Kailangan, kung gaano kataas pangarap niyo, mas mataas pa din yung marka niyo.
Oh, yan.
Nakita namin ngayon! Graduate in midwifery.
Yan,
Wow!
Yan.
yan, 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 yan.
Ayan. Year graduated, nineteen ninety-five.
Our year ninety, nineteen ninety-three.
Ayan, wala pa ako niyan.
nineteen ninety-five.
nineteen ninety-five.
Nakagraduate pa lang, no nineteen ninety-seven, binuntis na ni Papa, oh. Ako yun, ako yun.
Ikaw nineteen ninety-seven.
Ito, tingnan nyo. Maganda eh, oh.
Maganda, maganda yun eh.
English Grammar, ninety-one.
ninety-one, magaling.
ninety-one.
Uh, Foundation of Healthcare, ayan.
Magaling.
eighty-four.
Uy,
eighty-four.
eighty-four.
Ito na.
Ano?
Obstetrics. Di, parang may Tetris pala, no? <laughs> seventy-nine.
wow! Uy!
At ang kwento sa amin, nung dalaga ako, pag eka ako nagkaroon ng palakol, kasi line of seven, oh.
Uy! Ay, ay, bakit? Oh. Oh.
Oh.
Papalakolin ako ng lolo mo.
Ay, oo, totoo, totoo.
Oh. Meron pala, baka di lang nakita. <laughs> At ito matindi.
Oh.
Ah, ayan, oh. Pang, may seventy-five, anatomy, physiology. seventy-nine, microbiology. Ito matindi. Bang, I N C. Incomplete.
Incomplete, incomplete, incomplete.
Incomplete. Diyos ko, pati computer education, I N C. Kaya pala sinasabi sa atin, boy, kaya pala sinasabi sa atin ni mama, computer kayo na computer dyan.
Meron pa, boy.
Kaya pala galit, I N C sa I N C.
Oo. Bagsak, bagsak.
At hindi lang isa, three, I love you.
Oh.
Ayan, seventy-eight. May I N C pa dito.
Ang dami.
Nung nag-summer, nineteen ninety-four. nineteen ninety-four summer. Kita mo ah, kita mo ito.
Pam oh, kaya pala, kaya pala after two years.
Family planning, eighty-nine. Oh. Oh. Kaya nabuo ako. Nabuo ako. After two years, nabuo ako. Pero graduate si mama.
Oh, diploma, diploma.
Ayan, diploma ni mama. Ang galing.
Pare, ito pa, ito pa!
Ay, ito pa.
Ay, meron na!
Humabol pa! Pang! I N C! Computer Education!
Kaya pala pa!
Kaya pala! Kaya pala lang nagpapagawa report! Ba't hindi nagsusulat ay
Ngayon, ito ang tanong.
Oo.
Di ba niyayabang sa atin ni Mama yung marka niya eh?
Oo, oo, noon. Simula pa na tayo.
Nung dalaga siya. Ang tanong, alam kaya ni Lolo Bong to yung tatay niya?
Yan!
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 Kasi, kasi, baka, baka, ti, ha, baka tayo lang ang nakatagpo na to, tinatago-tago ni Mama to.
Boy! Parang mukha ka, nasa ilalim.
Oo, nasa ilalim. At saka parang inabando na siya.
Uy.
Alam mo kung magulang ako ni Mama dito, baka palayasin ko rin. Ang baba ng marka kung makapagyabang sa atin nanay natin, no, no? Ngayon, tatanungin muna natin si Mama.
Ayan.
Kung, kumbaga, ikaklaro lang natin kung ano yung nalalaman niya sa marka niya.
Oo.
Kapag nagsinungaling siya, may resibo tayo.
Kumataas. Ayan. Ayan, tama.
Ngayon, kapag nagsinungaling siya, isusumbong natin kay Lolo Bong sa tatay niya.
Yan, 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 yan.
Kaya sabi ko sa inyo guys, hindi nag hindi ah uh, hindi sa lahat ng bagay uh, importante ang mataas na marka. Okay naman ho yung nanay ko ngayon kahit ganito na po yung <laughs> college siya. Ma, ikaw ha, sinungaling ka. So ayan, nakauwi na tayo. At uh, kukumprontahin na nga natin si Mama kasi nandyan eh.
Ayan, yan.
Ngayon boy, eh, tago muna natin. Ito mamaya ako papakita.
Ayan, yan.
Kumbaga, susurin lang natin yung uh, kung ano sasabihin niya ngayon kung ganun pa rin.
Oo. Kung mataas talaga.
Kasi, ala namang masama.
<laughs> Oo.
Ako nga, nagka-I N C ako eh.
Ay, oh, ayan.
Pero inamin ko.
<laughs> Eh, si mama.
Inamin ko.
Eh, boy, si mama.
Si Mama parang wala ako natatanda ang kwento niyang ganun eh.
Oo.
Napapagalitan. Eh, susumbungan natin sa kay Lolo Bong.
Ay, boy, masungit pa naman si Lolo Bong pag gano'n.
Pag di napapagalitan. Kaya niya ba yung tatay niya?
Oo.
Ma!
<laughs> Ma.
Ah! Ayos ka mo na mo kay closet mo dyan ah!
Uy.
Ah!
Bakit?
Ano, tatanong lang kami sa'yo kasi na, na parang na-curious na ako bigla. Kasi di ba alam mo naman to, sila, sila Kalo, Kojak, si Kelsey, napakadelikado to sa pag-aaral ngayon.
Ayan, ayan. Ayan.
Di ba, tataas na marka.
Oo, oo. Oo, mga bumabawi.
Ha? Eh, ngayon, <laughs> tatanong ko lang sa'yo.
Oo.
Kasi, nung college ka ba, matataas din marka mo?
Oo naman.
Uy!
Mataas na.
Parang duda ka naman.
Hindi! Kumbaga, kasi sabi ko nga sa kanila, yun yung naalala ko ng kwento mo sa amin.
Oo, tama, tama.
Di ba?
Oo.
Nasabi mo sa amin yun. Eh, no ano, di ba, nagkakaano ka rin ba noon? Nagkakabagsak ka?
Aba, hindi.
Ah!
Wow!
Ay, oo, siyempre. Oo, siyempre, mataas ka eh.
Oo naman, magaling nga eh.
Pagka masipag matyaga ka, di ka babagsak.
Ay!
Ay, yun naman dito.
Kapag may tiyaga, may!
Nilaga.
Ay, eh, yung mga ano mo naman, kung di ka man nakakabagsak, may kulang ka ba?
Ayan, magaling.
Nagkaka-I N C ka ba nun?
Hindi ah.
Oh, yun.
Ayun. Kahit isa wala.
Hindi, hindi
Wow!
Wala.
pinipilit kong wala.
Wow!
Ah! Kumbaga, alam din nila Lolo Bong yan na siyempre, na matalino ka sa klase mo.
Ay, oo. Kailangan panganay, ano, sundan ng mga kapatid.
Oo.
Aba, aba, sundan.
Kung ano ang panganay, yun ang kaagapay.
Kasi, oo.
Oh, sige. Go, alam nila Lolo Bong.
O, bakit? Be, oo.
Ah, tara sa Bulacan.
Oo.
Bakit?
Tatanong ko Lolo Bong.
Ba't di ka naniniwala sa nanay mo?
Ang gano'n namin. Abi, syempre, mas may tiwala kami sa magulang.
Eh, ano? Hindi. Gusto ko lang din malaman kay Lolo Bong kung paano, kung gaano siya na-excite.
Oo. Nung, nung pinapakita mo yung grades mo.
Parang eh.
Nagsasabit si tatay nung araw sa akin, tsaka si inang.
Oy!
Nagsa ano nagsasabit ng?
Nagsasabit sa, umakyat sa stage.
Ay, galing!
Ah, akala ko nagsasabit ng ano, sinampay sa'yo. Kasi mahilig mag ano tayo, maglaba.
Oo, oh, maglaba.
Halika, tara sa Bulacan.
Oo.
Ah.
Talaga ba?
Oo nga, halika.
Tatanong ko lang kay Lolo Wong.
Pwede mo naman tawagan, bakit di mo...
Hindi.
Bakit parang ayaw mo?
Ba't parang ayaw? Ba't parang ayaw?
Parang ayaw mo?
Oo, tara, tara, tara.
Tulsa!
Daddy!
Hello!
Tiger!
Hello!
Asa ilalabang mo?
Saan si Lolo Bong? Ha?
Sa ilalabang mo?
Ah, si Lolo Bong? Ah, si Lolo Bong? Ah, sa likod.
Saan?
Halika.
Sa likod.
Sa likod. Lo! Lo!
Lala! Labang!
Lolo Bong! Mukhang giniginaw pa yung lolo ko ah.
Mahangin kasi dito.
Ha? Lo, kamusta? Bless. Abi, hello po. Bless po. Bless. Bless po. Lo, eh may tatanong lang kami sa'yo. Kasi, ay!
Ayan, yan.
Sakto, andito si Tita Tess.
Tita Tess, ayan, ayan.
At andito si Tita Mare.
Si Tita Mare, mga kapatid ni Lola.
Yeah.
Ah, ngayon, di ba Tita Tess, Tita Mare, isa kayo sa nagpaaral kay Mama.
Ayan, ayan.
Natatandaan niyo yun, nung, nung college ba? <laughs> Si, si Lolo
Ayan.
Tumatawa Huwag kang tumawa!
natatawa na si Lolo ko.
Makinig ka!
Ngayon, nung umuwi siya dito, ano yung kwento niya sa marka niya?
Bang pa ito.
Matataas.
Ay,
Oo.
Ah, ba?
nagyayabang ba, tita? Hindi, mataas! Ah,
Ayan,
Uy,
mataas.
mataas.
matataas,
Hindi,
Mataas!
matataas.
hindi niyo inaanak. Magaling, galing.
Ayaw maniniwala.
<laughs> Lolo, kinuwento sa'yo ni Mama, mataas.